Ayun po mga katala, mga kadyano, dumating na po ang bintana po namin sa kwarto. Tiningnan ko lang po saglit. Ito po yung mga dumating na po yung mga gumagawa. So, support po yung video po ni Kuya Jano. Thank you po sa support.
Ta, ang sipag po inyong maggambol po.
Natambakan ko rin sa may lababo. Oh. Nakapagod din katala. Hindi lang naging matigas ang ulo ko nung araw. Sinasabi ng nanay ko, mag-artista ako, kaya lang ayaw ko, matigas ulo ko eh. Pogi raw ako. Ngayon, nag-apply ako ng pagka-artista. Nung kabataan ko, wala na, napagsaran na ako. Kaya ito ang inabot ko sa bukid. Ay, kung artista sana ako, sarap ng buhay ko. Sayang.
Si Tito Cesar po, dito po siya nagtatambak ng lupa po kasi po bumabaha po rito. At maburak po.
Ta, merenda niyo po.
Ay, salamat katala. Pinamerienda mo ako. Thank you.
Ta, gusto po niyo ng soft drinks o water na lang po?
Water na lang. Ayaw ko ng soft drinks. Sabi ng nanay ko, wag raw ako inom ng soft drinks. Makakatonsil ako. Bata pa raw ako eh, kaya bawal eh. Tubig-tubig raw muna. Ganun.
Ta, ti.
Ay, ang bait mo talaga katala sa akin, kaya ako mabait din sa'yo. Marunong ka sa akin, binibigyan mo merienda. Yan, napakabait mo. Napakabait mo. Darating din ang araw, marami din babait sa'yo pag ganyan ka mabait sa ibang tao. Ganun. Hindi ko na papantay.
Mamaya.
Kinakalat na po ni Tito Cesar ang tinambak niya pong lupa sa daanan po ng tubig po ng poso.
Nagpapaunlad sa mga bansa. At siya ring gumagapi at nagwawasak sa Kanila ayon sa iyong ganap na katarungan.
Okay, Tala, para may ulam ka mamaya ng ano, tanghali, hindi puro prito.
Thanks.
Hindi puro manok.
Thanks, Tito.
Masarap yan.
Thanks, Tita and Tito.
Naulan. <laughs>
February 14 po ngayon kasi umuulan po ngayon.
Pati yung langit malungkot. <laughs> Grabe. Biruin mo, umulan. Paano nangyari yon? Picture naman ng langit. <laughs>
Ang swerte ko po ngayon. Hindi na po ako magdidilig ngayon pong araw.
Halaman na mahaba. Yan yung si may prito. Ano sa
Si Kuya Jano po, ayusin po niya ang ilaw po ng aking room po.
pansamantala lang naman yun. Mahal na mahal.
Punta po kami sa bagong gawa po ng bilihan po ng hardware po. Maglalakad po ako ngayon sa bakuran po ng hardware po. Titingnan ko po ang itsura po ng mga nature po dito. Puno po ng makaya po.
Mga katala, ang dami po palang mga tumubo po ditong mga kangkong po dito. Marami pong mga bulaklak po ang mga kangkong. Ito po yung mga paninda po nilang semento. Nakapatong po marami po dyan. May nakita po akong bantay sa bukuan po, mga dalawang pusa po. Kulay orange po. At tindahan po ng listambo po. Social po ang mga pusa, naka-collar pong kulay po at naka-bell pong belt. Kulay po ng collar ng pusa pong dalawang orange po ay green at red po. May nakita po akong puting pusa po, kumakain po ng cat food po sa tindahan po ng Animals Food Store po.
Sa St. Paul, malapit doon. May gasolinahan. St. Paul, gasolinahan. Ah, lamig.
Almusal po namin ni Tito Cesar. Tokwa at lugaw po.
Sili. Kaya pala po. Kaya pala ay lumabas ka tala, may sili.